So, what's up guys? Good morning! No, nandito naman tayo, mag-rides naman tayo kung saan tayo pupunta, no? Punta tayo sa Don Salvador. No, dito yung bangkingan ng mga riders. No, may pitikero dito. Shout out lang ng mga parkoy. No, nandito tayo ngayon sa Corbada, sa Sport 21, kung saan tayo, no, ano, punta tayo doon sa itaas sa ating kilala or amigo, no? Doon tayo naghihintay na dyan sa akin. Nandito tayo ngayon sa, ano, sa Lantawan or dito rin ang banking-banking. Oh, yan, big bike, oh. Shout out na master sa big bike. Naka big bike, shout out. Ayan siya, oh. Nandito tayo ngayon sa, ano, Lantawan o sa Malatanog Falls. Na papunta tayo sa Banwa o sa municipality. Sa proper gid sa Banwa, no, pupunta tayo doon. Nandito tayo ngayon sa, ano, sa proper sa Don Salvador. Tambay-tambay muna sa kilid. May hinihintay. Habang hinihintay, tambay muna. Saka doon nagpunta na rin. Shower guys, bumalik tayo dyan kay bumalik tayo para magpapitik uli. No, shout out, shout out dyan sa mga katropa nag-rides ngayong araw na to. RA sa lahat at saka sa nagpapunta at pabalik kasi maulan dito ngayon nga panahon, no? Shout out dyan sa nakamaskara. Yan. Shout out, shout out guys sa inyong lahat. Salamat sa nanonood at salamat rin sa mga solid natin dyan, nanonood dyan. Salamat, no? Dito tayo ngayon sa bangkingan, sa area ng mga pitikero. Wala sila ngayon dito kasi maulanon nga panahon sa Don Salvador or DSB. No, kung saan, no, shout out na sa mga riders na tropa natin, sinusundan natin. Shout out sa inyo mga master.
Siyempre, malapit na tayo sa ating pinagpupuntahan. Malapit na tayong dumating. Pag dito kayo dumaan kapag umulan, huwag kayong kumpiyansa dito kasi madulas tong tulay na ito. Na malapit na tayo, guys. Shout out na sa inyo lahat. Kag maraming maraming salamat. Sa susunod, uulitin, guys. Bye bye.